Magandang tanghali po mga boss. Tayo po ay nandito sa Bocaue, Bulacan mga boss. Yung po yung Marilao Monumento and NLEX Santa Maria, Kaliwa Santa Maria. And diretso lang po ay Bocaue, Marilao, and Meycauayan, Valenzuela and Monumento. At ito po sa dito, Bocaue, Balagtas, Guiguinto, and Plaridel, Bulacan. Pulilan, Pulilan, Baliwag, San Ildefonso, San Ildefonso, yan. And San Miguel, Bulacan. Nandito po tayo sa Bocaue, sa pamilya ng mga iba't ibang uri ng mga alaga ng hayop. Yan, kamukha niya, may tuta. Kaya may transaction, 10,000 bawat isa. Yan, may tuta tulog. Yan, mga boss, yung ating mga kababayan, busy-busy sila sa kanilang paghahanap buhay. Kamukha po ng pagbebenta ng mga aso. Yan o.
Officer, mura lang po yan.
<laughs> Oh. Mainit yung pwesto mo. Sabagay, maganda rito daanan, no? Kaya lang, medyo mainit. Yan mga boss. Nakikita man nyo? Ah, napakaraming tuta. Ayun, oh. Pusa. Ito. Ang tuta.
Nag-message sa akin kahapon.
Yan, kanya-kanyang transaction mga boss. Yan. Pusa.
Quality.
Yan, oh. Ang cute na pusa.
5 po isa. Hindi ka tataya. Hindi na.
Tulog.
15 lang.
0945.
0945.
Kaya lang
Quality.
Ayun oh. Cute ng tuta oh. Ay, pusa. Cute. Kaya mga boss, ang eksena, ay sorry. Ang eksena dito sa Bocaue, Bulacan mga boss. Ayan oh. Ah, kanya-kanyang busy, kanya-kanyang pamamaraan para mabuhay. Ayun oh. Ito, tingnan natin mga manok na cute. Eh, parang ibon.
Meron doon, ayun.
Parang ibon siya, liliit. Aha. Oh, mga pogi. Ayan mga boss, ang daming kalapati oh. Punong-puno. Ayan oh. Lupit. Yan. Nakita ng mga boss. Ayun oh. Kalapati oh, yan oh. Ayun oh. Ang ganda oh.
Ah, babayaran ako. 11 yung kinuha niya eh. 11 na ibon.
Yan mga boss, ang iba't ibang uri ng mga hayop dito sa Bocaue, Bulacan. Yan oh, may mga manukan pa. Yun oh.
Wala namang problema yung
Ang gaganda.
Ayaw magtuloy. Kaya ang gagawin ko papalipat.
At dito naman tayo sa mga pabo. Ayun oh. Lupit. Magkano isa niyan? Mahal din yan oh. Yan ang pabo. Pabo at saka gansa. Wait, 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 wait. Ayun oh. Mga boss, kung sino gusto nang bumili dito ng mga hayop, iba't ibang uri ng hayop, nandito lang po sa Bocaue, Bulacan, sa may palengke, sa may tulay. Yan. Iba't ibang uri ng hayop dito sa Bocaue, Bulacan, mga boss. Yan. Dito kayo makakabili. Oh, pinawisan ng kaibigan ko.
Eh, paano hindi mo dinala?
<laughs> Hindi ako nakabalik. Nagbukas yung ano. Ano to, yung KFC. Binidyohan ko. Di ba nagbukas yung KFC doon?
Eh, nasa inyo pa.
Oo, nasa akin pa. Gusto mo sa linggo?
Sige, kahit mong dalhin. Gusto mo, pupuntahan ko.
Sa linggo ko na dalhin.
Linggo.
Oh.
Hindi ba pwede mamaya?
Ha?
Pupuntahan ko.
Padaan ako.
Eh, baka nasa galang pa ako eh.
Hindi sa linggo na lang.
Ha?
Sa linggo na lang.
Oo.
Ikaw magdadala ha. Hindi na ako pupunta.
Eh, di ba ikaw yung sa Ligas lang? Saan ka ba sa Ligas?
Sa Santa Rita lang. Di sa may agata ako.
Ah, doon ka ba sa may Agata? Hmm.
Pupunta ko na ano yung
Ba? Ba't may itlog?
itlog niya yun.
Ha?
Itlog.
Nino?
Ano ibon?
Naku po! Paniwalain mo ko.
Eh, namatay nga yung ibon eh. Sa laki ng itlog.
<laughs> Ano yung bago?
Alin?
Yung bago yun o dati na? Yung itlog?
Bago. Gusto mo ba?
Ha?
Gusto mo?
Bago yan?
Okay mo. Ano mo?
Hindi nga bago?
Oh! Bibigay ko ba yun? Tamot mainit-init pa.
Yan mga boss.
Hindi sa manok na yun lumabas yan.
Yan.
Ngayon lang kinuha ko.
Boss, actual, iinumin ko.
Akin na.
Yan.
Ah, isang RC.
Masarap ito mga boss. Itlog ng manok.
Ah, nagbablog ka ba?
<laughs> Yan mga boss, ang kaibigan natin.
Hi!
Santa Rita. Yan mga boss, oh. Pag-inom ng itlog, naku, matatapon.
Ay, boss, 80 na lang.
Masarap. Manamis-namis.
Hindi, bagong ano talaga. Oh, yan lang ang itlog.
Manamis-namis.
Kinuha ko lang, kakukuha ko lang bago ko dumating.
Hindi, basta mga ganyan mga
Shout out do sa ano ko, sa anak ko.
yan. Sa ating kaibigan.
Sa anak ko, nasa barko. Sa cruise ship.
Wow. Sa
Si JP Nicolas. Hi.
mga boss, ang kanyang hanap buhay, pero may anak na sa barko. Ayan.
Nasa cruise ship. Si JP Nicolas.
Ayan. Ganyan, ganyan, ganyan po kalupit ating mga kababayan.
Hi. Yung isang anak ko, kauwi lang eh.
Mapagmahal sa mga anak. Yan o. Yan. Good de Jesus sa palengke.
Ay, thank you, thank you.
Yan. Ang ating kaibigan to, taga Santa Rita. Good de Jesus.
Si Jaime Nicolas ka.
Yeah, Jaime. Pag ano daan mo siya, kahit mamaya hapon.
Nicolas. Eh, titingnan ko.
Ano ba ang usuwi mo?
Ano basta hindi ko sigurado mamaya.
Tanghali, no?
Eh, alam ko na may inyo, sa may kalaweng la inyo.
Hindi, maya-maya.
Di ba?
Oo. Oo, tabi ni Bagyo.
Oo. Sabi ni Bagyo.
Dati.
<laughs>
<laughs> Dati yung mga ibon kong ano, kaso nag-alis na ako eh. Yung mga ibon kong ano tao doon, yung parang bato-bato. Anong bato-bato yun? Yung chay, ano yun?
Hindi, ano yun, Nere.
Ayan, ayan.
Spanish dub.
Oo. Ang dami ko dati alaga yan. Ang bilis padamihin.
Ang maganda, oh, madali para may ang maganda niya puti. Dahil ginagamit sa magic yun. Ito, mura lang itong brown eh.
Ah. Ang bilis, yan. Ang bilis padamihin. Ano ba ginagawa? Ah, ginugulpe.
Saan makakarating yung mga vlog mo?
Sa YouTube.
Sa YouTube.
Punta mo ako sa YouTube, ah.
Ano bang ano mo?
Don Julio De Castro.
Don Julio De Castro.
Ah, hanapin mo, ah.
Ah.
Tapos pindutin mo yung subscribe.
Yun ang profile mo, bale.
Ang profile ko Julio De Castro sa Facebook. Ay sa YouTube, Don Julio.
Sa Facebook.
Sa Facebook, Julio De Castro. Hanapin mo ka para mag-friend tayo. Ha? Pagka ano, punta mo na ako sa bahay, kunin mo yung ibon. Pagka halimbawa, kahit ibang araw, huwag mamaya kasi baka na pupunta po ako sa Bocaue. Sa palengke ng Balagtas, saka sa may Intercity. Ito maghapon
Doon ka nag-vlog.
na ito, ubusin ko oras ko.
Masahod ka na riyan.
Ah.
Kumikita ka na.
Tara, lilikot-likot muna tayo.
Ah.
Eh, kailangan natin eh. Walang mai-video rin eh.
Wala ba?
Maganda rito, marami.
Video mo si God. Di ba kapatid mo ba yung ano na asawa namin?
Saka yung kay
Si God?
asawa, kapatid ng asawa ko. Si Ani.
Kapatid na asawa. Bilas mo si God.
Oo, si Ani tsaka yung asawa ko magkapatid.
Ah.
Buti nga mga ito, medyo magano na.
Oo.
Lalo ngayon, hindi.
Ano mo yung tinayo ang KFC na yun?
Oo, kaya ang lalayo ko. Ang plano ng tatay niya, kaya lahat, magkakapatid, itanggal sa amin sa pabrika.
Ang bawal.
Sila magkakapatid.
Pati.
Yung parang, ano tawag doon, bigay, ganun.
100,000 isang buwan.
Bawas siya.
Eh, saan dinadala ni Dayo yung ano, kanya? Ano mga kamag-anak namin yun?
Ayan, oo.
Taga kami mismo sa kanto na yun.
Mga DCT eh. Mga DCT.
Oo, kamag-anak namin sasagutin.
Ah. Di ba't na, ano na yung kuwan? Tara, ay, ikot mo na ka. Yan mga boss, napachika-chika na tayo konti. Yan o. Oh, laki manok nito. Laki. Boss, ano manok yan? Lalaki?
Buff Orpington po.
Ha?
Buff Orpington.
Ano yung lahi sa China? Hindi. Dito sa atin?
Hindi, sa ibang bansa yan, di China.
Oh, laki oh. Maganda pala yan. Ayan oh. Uh-huh. Oh, may pera pa. Yun, nagutom na sila. Uh-huh.
Eh, boss, may breeder dyan.
Ayan ang ating mga dakilang tindera. Oh! Ayan o. Transaction sa manok.
Kanina eh. Pwede ko, akala ko kasi ano, mahal mga ganito.
Boshik, bokosik, bokosik. Ayan. Tingnan natin ating mga kababayan, yung mga pagtitinda nila ng mga iba't ibang uri ng hayop, mga boss. Naku, ito magaganda. Huli ka. Chut, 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 chut. Ayan mga boss, oh. Ang gaganda nito. Nakita niyo naman. Chut, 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 chut. Ayun, oh. Kawawa ka naman. Hindi mo alam kung sinong amo mo. Yan, oh.
Hindi mo na mahal yung gulong ng sasakyan.
7,000 mga boss. Yan, oh. Gaganda. Hello. Yan, oh. Gaganda. Gaganda ang aso nila, oh. Ito ang malaki. Wow. Pagod na siya. Laki. Oh, meron pa ba sila? <laughs> Mga pagod na, naiinitan eh, no? Oo nga, kawawa, oh. <laughs> Laki. Close up na natin. Huh? Kawawa man siya, kawawa man siya. Laki, pagod na pagod na.
Oo nga eh.
Ilagay mo sa lilim, kawawa.
Hindi, ano, aakyat ka na. Uwi na kami.
Oo, kawawa, oh. Hingal na hingal na.
Mainit na yung panahon.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Okay lang, sir. May kisuyo.
Ah, sige, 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 sige. Teka, teka. Close up. Pag walang kagatan. Ay, masisira ilalim. Teka.
Hindi,
Walang kagatan. Ay, sige, konti.
thank you.
Ay, pahaba siya. Pahaba, bago ipasok mo.
Ah, sige po.
Pahaba.
Ah, okay na po. Kaya ko na.
Sige, alalay mo. Taas mo bagya dyan.
Baka matigok, mainit.
Oo nga, mahina sa ano, yung, kaya lang yun, yung sapin, lagyan mo yung sapin sa ilalim. Iihi yan eh.
Okay lang, ito may ano na.
Mainit eh. <laughs> Nakabilad siya. Mahina pa mas sa ano, sa init. Ayan mga boss, fast food. Ang sarap niyan.
5-6.
35 yung buko.
Oh, init.
Pag ito bantay mo sa bahay, papapasukin yung magnanakaw eh. Oo nga, pati yan, mananakaw eh.
Dali mo na, tara.
Ito, kukuhain na ito, no? Ayun, no? Kukuhain na daw. Si Mama, Don Choco, Lavender. Bye. Kay ano na ito, kay ate.
Wait lang.
Mamaya.
Turo ko lang yung
Dali lang bro ah. Sagad mo daw, sagad na.
Sarap ng tulog mo, boy. Oh, kitis mo.
Alcohol.
Close up. Close up. Ayan, oh. Close up. Wow, ganda. Ayun, oh. Brown. Ganda kulay.
Ah, lavender.
Lavender, mga boss.
Choco.
Yun, oh. Ganda ng kulay. Tulog ang dalawa. Tulog ang dalawa. May electric fan pa. Ayos ah. Yan, transaction. Transaction.
Kaso mahirap kasi pag anak yung, di ba yung princess type dati na ano yun?
Golden Retriever. Tingin ko kukunin ko.
Yan mga boss. Nagbibilihan sila.
Ito po sir, buhay na buhay na, 3 months. 3 months po yan, buhay na.
Hoy, nakabili na sila. Ano kaya nabili nila?
Kompleto na to, tatlo?
Ah, sunod, tag-20 naman ah.
Picture po tayo, okay lang po. Post ko doon sa ano.
Ayun, ah, nabili nila yung ano.
Mama, punta ka rito.
Ayun, oh.
Tama ka sa kanila.
Mga bagong bili mga boss. Ganda.
Oo.
Oo nga. Ayun, oh.
Tama po kayo. Yan, game. Hawakan niyo muna, hawakan niyo muna.
Cute.
Yan mga boss, bagong bili. Ayan oh.
Ayan. O, sino maghahawak?
<clears throat> Bagong bili, boss.
Ayan. Okay.
Ayan oh.
Oh, nalungkot yung poodle, gusto sumama.
Yan. <laughs> Gusto mo bonus. Magkano bili? Magkano bili? Ha? Magkano bili?
1, 2, 3, go.
Yan mga boss, bagong bili. 8,300.
Yun, oh.
Yan.
Thank you po.
Yan. Yan po ang bagong amo nila.
Salamat po na marami.
Yan mga boss.
Ingat po kayo.
Yan po ang nagbenta.
Ano no?
Oh.
Ubaldo. Sige po, popost ko mamaya sa FB.
Yan, mga nabili mga boss. Taga Obando nakabili.
Sa YouTube. Salamat po.
8,300 mga boss. Ayan o.
Magtaka na kayo. Salamat po sa inyo. Alagaan niyo siya mabuti ha. Mahalin niyo mabuti ha.
So, tuwan-tuwa sila eh. Ayun, mga kabataan, tuwan-tuwa yun. Bahay talaga, alagang bahay talaga.
Sa baset. Baset lang ano kasi yan. Pero ito, pure na beagle talaga. O, 5-5 lang ma'am.
Yan o, yan o.
Pure lang. Oh.
Kano? Abi, 500 na lang.
1K siya.
8,500. Kamahal. Naku po, Diyos ko po. Oh, mainit ang aso. Mainit na sina Doggy. Mainit na, kawawa ka naman.
Nainitan na, nainitan. Ilang buwan na po yan? Ano, going 4 months. 4 months.
4 months, pero 4 months na lalaki, no?
April 10 pa ang birthday.
Wala ko ba nagtitinda rito ng mga goldfish?
May birthday pa. April 3.
Wala. Ayun, sa doon sa may harapan lang yan eh. Ah.
Ayan po, accessories sa mga aso. Ayan. May mga bag pa tungkol sa aso. Oh, may kwintas pa. Ang lupit. Yan ang ibon.
Puhunan namin dyan, 2,000. Depende sa inyo.
<clears throat>
Bossing, bossing. Natural. House the Boy PM.
Si pre, na ako masasabi yung presyo ko ng sasabi ko 1.
Yan mga boss, ang mga ibon ng dami.
Dito Sir Khalid, mga budget mate to, no?
Oo.
Magkano naman dito?
May ano ko dyan, may 600, 700 pares.
Ayan, 700 to 600 mga sir. Ito lang sa grotto, Sir Khalid.
Ayan mga boss. Ang pamilihan dito sa Bocaue. Bocaue, Bulacan mga boss. Yan oh, lupit. May mga pa. May daga.
Ay, mga Carlo.
<laughs> May daga pa.
Boss!
Lupit.
Diyan na lang pala ako abang sa anak niyan.
May daga pa yan mga boss. Oh.
Ha? Sa anak mo.
May daga pa.
7 buwan pa, boss.
Ayan oh.
Di bale, eh, kung makukuha naman ng
5 eh.
Ah, ganon.
1.5 o kaya 2.5.
1.5 isang paa.
1.5 isang pa. Mahal pala to.
E di 6,000, apat na paa.
Yung manok mag-ina.
Boss, kumain na ako, boss. Naghanap ako ng gulay na iluluto ko. Ulam tanghalian.
Oh, mainit na, mainit na. Uwi na, uwi na, mainit na. Mainit na. Mainit na. Mainit na, no? Tubig. <clears throat> Tubig ang kailangan. Ayun, oh. Yan, mga boss, uwi na, mainit na. Ito, maganda. Ito, maganda. Ayun, oh, walang buntot. Kanya-kanyang uwian na, mga boss.
Ba, bibili ka pa lang.
Kanya-kanyang uwian na.
Ay, yan na. Oh.
Punta ka doon, sige, tignan mo, papakita ko sa yung pesto ko. Lahat ng pesto ko doon, wala kasi kami pre, yung hindi kami katulad dito.
Mga ibon.
May pesto. Ito si Tino, yung si Tino, ang ano ni ano, katabi ko yon. Tapos yung ito naman si
Ito ang hotdog. Yan, oh. Haba ng katawan. Haba ng katawan niya, mga boss. Yun, oh. Haba ng katawan niyan. Agoy, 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 agoy. Agoy, agoy, agoy. Ikaw naman kawawa ka dyan. Yan ang ating mga kababayan, mga doggy. Woo! Init. Tut, tut, tut.
Balik pare kapital. Wala man lang paggasolina.